Baha na. Lalim na ng tubig dito sa amin. Yeah. Lalim. Oh. Lalim, lalim, lalim. Lalim. Woo. Okay, so yun mga amigos, lalabas na tayo, papasok pa rin tayo kahit may bagyo. Malakas ang ulan. Pasok pa rin tayo kahit malakas yung ulan, no? Kailangan natin mag-work sa araw-araw. Okay, let's go. So yun mga amigos, masarap dito pag nasa bahay ka lang. Pag ganito dapat. Maulan, kakain, magkakape. Oh, dito na tayo sa labas mga amigos. Stoplight pa. Lakas ng ulan, oh. Ang dilim-dilim ng panahon. Time check tayo. 8:20. Stoplight pa. Green pa eh. Tatawid lang tayo. Ay! <laughs> Papasok na! <laughs> Dito na. Okay. So yun, dito na tayo. Pasok na tayo at makipagsabayan tayo sa mga malalaking truck. Lalaki! Ay! Ay, laki nito. Okay. Dito tayo, dito. Laki niyan. Mapisat tayo niyan. Ah! Sugod! Kahit mapisat! Ah! <laughs> Okay, so yun. Bakbakan na! Let's go! Malakas ang ulan. So, dahan-dahan lang tayo kasi medyo madulas ang daan natin. Ang highway, medyo madulas kasi maulan. Yan, medyo baba na rin yung mga kalsada natin dito sigurado. Kaya sa mga katulad kong mga rider, ingat tayo sa daan. Lalo na ngayon na mayroon tayong bagyo, no? So ingat-ingat tayo. So, sa mga nagwo-work dyan, bumabiyahe, ayan, ingat tayo sa ating mga biyahe. Sa ibang lugar na mabababa sigurado, baha na. Katulad ng Malabon, Navotas, yan, mga bahain kasi yan. La, ang lakas ng hangin. Woo! Ang dilim. Hindi ko masyado natatanaw dun sa pinakadulo. Ang lakas ng hangin. La, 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 ba? La, la, la. La! <laughs> So, yan, oh. Ang dilim ng kalangitan. Wala na akong nakikita kundi puro kadiliman. Baha na dito sa may Navotas na. Ayan ang sinasabi ko na. Ayan na! Ay, lalim ata. Kaya ba tang motor ko? Lalim ah. Yawa. Wala. Baha na nga dito.
Yan na. Dito tayo sa gilid. Ang lalim dun sa bandang dulo doon, no? Mababaw-babaw dito banda sa gilid. Yan. Tingnan mo yung kotse, oh. Ala, ang lalim. Ah! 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 Ala, sugod! Ah, kaya pa, mababaw pa. Mababaw, doon naman napakalalim, oh. Wala na, nandito na tayo kasi sa Navotas. Bahain kasi dito. Lalo-lalo na sa Malabon. Naku! Lalim na, oh. Dito na lang tayo sa pinakagilid dumadaan. Ito ang mahirap pag mayroon na bagyo. Yan na, oh. Lalim! Woo! Dito yan sa may C3. Yung baha. Yan, dito lang yan, dito lang yan. Tapos paglagpas natin dito, mawawala. Lakas ang kuwan kasi ulan. Gilid-gilid lang tayo. Medyo malalim doon banda eh. Dito mababaw. Yan, wala na dito banda. Hindi ko alam kung anong bagyo dito sa Maynila. Hindi kasi masyado tayo nanonood ng mga balita eh. <laughs> Okay, let's go. Okay, so yan mga amigos, nandito na tayo sa Navotas. At malapit na tayo sa warehouse natin. Stoplight pa, stoplight. Bahain pa naman to dito pag lalo na malakas ang ulan. Bahain to dito. Buti ngayon hindi oh. Hindi pa masyado. Pag ganito-ganito lang yung ulan, okay lang yan. Pero pag lumakas pati, yari. Talagang aapaw yung mga kanal natin dito. Stoplight pa. Saglit pa lang yung pan natin o biyahe oh. Nangungulubot na kagad yung kamay ko sa ulan. Lalo na kung mahaba-haba yung biyahe. Nangungulubot talaga. Go! Okay, go, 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 go. Yun. So ayan mga amigos, nandito na tayo. Dito na tayo sa warehouse muna tayo. Bago tayo pumunta ng Malabon, no? Dito tayo mag-work. Ayan. So baha na dito. Ay, dito na natin. Okay, so yan daw yung warehouse namin. At bubuksan muna natin kasi nakalock pa yan. Ayan. Ay!
Yun. Ayan yung warehouse namin. Ayan yung mga e-bike namin. So, ipasok lang natin yung ating motor. Lakas ng ulan. Ayan. Dito natin itabi muna yung ating tubig. Ayan yung mga e-bike natin. So, wala pa sila dito, tulog pa kasi siguradong masarap ang tulog nila ngayon dahil nga umuulan. Malamig ang simoy ng hangin ngayon. So, close muna natin ito muna. Ng ulan. Okay, so yun mga amigo. So, dito lang muna yung ating vlog, no? Ayan yung ating mga e-bike dito sa warehouse, no? So, yun. Maraming maraming salamat mga amigo. Hanggang dito na lang muna yung ating vlog. So, peace out mga amigo.